Ito, nakaluto na ako ng pang isang linggo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yan, para bukas yan. Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. May isang pang isang linggo ng pagkain. Ay, mahirap magluto. Anong oras na? nine thirty na ng gabi. Ngayon lang ako natapos sa pagluluto. Nag-start ako kaninang alas, anong oras ba? Alas sais. Ngayon lang siya naluto. Meatballs po yan. Sa loob. Ganyan lang po kadali i-prepare ang pagkain po ng mga Israeli, Israeli amo natin. Hindi po mahirap. Okay. Salamat po sa panonood. At God bless po sa ating lahat. Good night po sa mga matutulog na. At good morning sa mga magsisimula pa lang po ng kanilang araw. Ayan. At ito naman yung aking mga pinaghugasan. Huhugasan pala, hindi pinaghugasan. Huhugasan sa dalawa. Nahugasan ko na yung iba eh. Ayan. Sa susunod, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po yan pre-prepare itong pagkain nila. Bye-bye!